So what's up mga par? So for this video mga par, um, so matulog na kami mga par. Ipapakita ko sa inyo kung paano kami matulog dito sa isang katre. So actually mga par, yung katre mga par, sobrang liit lang mga par. So, so yung anak ko tulog na. Tapos ako mga par, dito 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 ako sa sa kanilang ano, paa. Diyan, diyan ako matulog. Tsaka meron akong lang bangko. So ito yun mga par, oh. So, wala. So yung paa ko mga par nakasanglay sa so yung paa ko mga par nakasanglay sa si sa bangko. So, so, so yung mga par, para kaming para kaming sardinas dito mga par sa isang ano, sa isang katre na nag ano ba, nagtumpuhan mga par ba. Tapos yung bata mga par, oh. Yan siya. Tapos dito naman ako mga par, dito sa sa sa, sa, sa paa. <laughs> Kaya mga par, kasi nga mga par, ah, wala pa kami sa ano, ah, maliit lang yung kwarto namin mga par, hindi masyadong malaki, sobrang liit lang. Sa kasya lang dito sa amin. So, so dito yung matutulog mga par, oh. Oh, yan, oh. So, eh, mahirap talaga ito mga par, kaya baka naman sa YouTube mamonetize tayo dito sa YouTube mga par. So pwede na tayong makapag ano, makapagbili ng lupa at saka bahay kung papalarin mga par. So hindi pa tayo naka ano, na-monetize sa YouTube. Ah, so yan mga par, oh. Oh, dyan. Oh, yan mga, yan yung kami mga par. Yan. So dito mga par, dito ako natulog dito, tapos meron kaming upuan ito. Ito yung upuan. Tapos ito pa. So ito yung mga par. So, diba? Grabe. Sobrang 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 hirap dito matulog mga par. Okay.
Grabe. So, shout out sa mga merong bahay dyan. So, kung meron kayong plano, ano, magkapamilya, sana isipin niyo mabuti. Hindi biro talaga kapag meron ka ng anak, saka yung may pamilya ka na. No? Para kaming ano, sardinas dito <laughs> sa isang katre. Oh, pinagkasya namin yung isang katre mga pa. Sa isang katre, pinagkasya namin ng tatlo. Doon sila yung mag-ina ko, yung anak ko, tapos dito ako sa baba. So, yun mga par. Subscribe please. Hi! See you next video.